Lumakas pa ang bagyong Ulysses na posible pang maglandfall ulit sa Quezon Province.
Isang malakas na bagyo ang binabantayan ngayon ng PAGASA at tinatayang papasok ito sa Philippine Area of Responsibility.
Nailibing na ang limang rescuer na namatay habang nasa rescue mission sa Bulacan noong kasagsagan ng Bagyong Karding.
Binaha rin ang ilang lugar sa Metro Manila dahil sa magdamag na pag-ulan.
Mabilis ang binaha ang ilang bahagi ng Metro Manila dahil sa naranasang malakas na buhos ng ulan mula kagabi.
50 pamilya ang nilikas sa Barangay Dagueray sa bayan ng Sanchez Mira sa Cagayan kaninang madaling araw dahil sa pagbaha.
Umakyat na sa 10 ang mga namatay sa pananalasa ng Bagyong Karding.
Sa Pampanga, 7 bayan pa rin ang lubog sa baha.
Dahil po sa gupit ng Super Typhoon Yolanda, hindi bababa sa 20 patay sa Leyte Province pa lamang.
Halos umabot na sa bubong ng bahay ang baha sa Bulacan. Nakalala raw ang pagpapakawala ng tubig sa dam.
Po na balita, nadagdagan pa ang bilang ng mga nasawi sa bagyong Yolanda. Base po sa report,
Pahirapan ang pagsagip sa mga residente na trap sa mga bubong at puno sa Loboc, Bohol. At sa bayan naman ng Inabanga, marami pang bahay ang lubog pa rin sa baha.
Kapuso, 367 na ang naiulat na namatay dahil sa bagyong Odette.
Sa dulo ng isang lumang kalsadang palaging nilulunod ng ulan, may isang bayang nakakalimutan. Sa pagitan ng dagat at ng panganib, naninirahan ang mga boses na bihirang mapakinggan, mga tinig na tinutulak palayo ng alon ng sistemang nakatuon sa gitna, hindi sa gilid. Ito ang Punta Tabajan ng Guindulman, Bohol. Sa bawat pag-ulan, bumubuhos ang pangamba. Sa bawat pagbaha, takot ang siyang lumulutang. Kahit mahina lamang ang ulan, mabilis itong bumalot sa paligid sapagkat ang Punta Tabajan ay isang pamayanang nasa tabing dagat, napapalibutan ng bakhawan at matagal ng salat sa matibay na proteksyon laban sa sakuna. Ngunit sa kabila ng lahat, may mga pamilyang matatag, may mga kwento ng pakikibaka, may mga tanong na naghihintay ng mga kasagutan.
Ako si Kuan, Eric Di Luna. Dugay-dugay nang pinapuyo diri ah. Pero di jud ko taga dinhi. Leyte jud mi. Kuan ako nagpuyo diri. Gikan atong mga 6 pa akong edad.
6 pa.
Oo, nya hasta karon.
Man imong panginabuhian?
Panagat ra, ma'am.
Panagat. Unya pila kasagaran imong kita sa usa ka semana o bulan?
Di mo pareha kay kaning panagat gyud dapat dapat ra pud ni saywa say naa. Kung makakuan, ibutang natong monthly naa ra gyud mga 5,000.
5,000.
Month niya. Ug wa pod panagat. Nga na lang.
Isang kahig, isang tuka, isang ulan, isang panganib, isang baha, isang pangamba.
Kuan
Isip nga kanang kaninyong lugar is prone bitaw og baha.
Kuan mo gini sa lugar ah. Kung magtaob maagtag dagat ba o bitaw ning habog ning kuan kay para dili maabot sa dagat.
Kapag may bagyo, walang ibang mapupuntahan ang mga taga-Punta Tabajan kundi ang Trinidad Elementary School. Doon sila lilikas, dala ang kaunting gamit. Pagkatapos ng unos, babalik muli upang ayusin ang kanilang mga tahanan na paulit-ulit ng winawasak ng kalikasan.
Moabot pa po dari ang baha nagpaan jud.
Sa una abot pero karon habog naman ang sahog.
Oh, gipatasan na.
Sa pag-audit naa na niya or bago
Wa pa ni bago na nako repair. Atong audit kay naguba man.
guba jud tanan.
Naguba.
Ayon sa isang residente, may isang religious organization ang tumulong sa kanila para makapagtayo muli ng tahanan. Ngunit nang mabalitaan ito ng gobyerno, tila tumalikod na ito sa anumang plano ng tulong. Hanggang ngayon, walang malinaw na programa para bigyan sila ng ligtas na matitirhan.
Nan.
Inyo ka dyan bahay nay.
Ako ni aho.
Nakasuway ka nga sa mga nangaging mga bagyo, nakasuway ka nga naguba ni imong bahay.
Ako to usa.
Tungod
Oh, Odette. Guba gudun to.
Giunsa man nimo pagbangon human sa kalamidad?
Dito man ko kapuyo sa akong igsoon na may igsoon ko dadto. Nya kay kita namay ni tabang na ho dinhi nga kauban namo sa relihiyon mo'y nagpatukod ang bahay nako. Kaya gahot naguba gud ni Odette. Kay daan naman po tong balaya ba. Daan naman po to. Nung pag-udit ana.
Bag-o na ni.
Oh, nung pagkauman sa Odette, mao na ni kay diha may ang kauban sa relihiyon namo, born again man ko.
Odette mo na ni.
Na apoy naahan pod mo ni tabang dani sa akong pagtukod sa balay. Mao na nakabahay ko.
Mo'y plano nga mamalhin.
Awa kay wa man medyo ta. <laughs> <laughs> Wa man mi kaugalingon juta. <clears throat> Og pabalhin namin sa gobyerno na ilang i-relocate ni na kaugalingon na juta. Na i-relocate ni. Oh, wa problema.
Man.
Pero kay wa man. Oh, dani lang gyud ni. Kuan dan.
Naa pod kay mga apo, mga anak nga nangisda.
Awa kay wa ko mag-asawa.
Ah.
Single ko day.
So ikaw rang isa nagpuyo ana nay.
Ako ra.
Wa kay mga kaanak dani.
Kana ang pag-umangkon sa Luzon, oh, hanggang tapos dadog ang isuon.
Dani tapad. So ikaw ra dani jud nay.
Ako ra kay di mo kumuangay mangipon.
Mao.
Mas gusto na yung solo ko.
Pero og bahin og mga kanang relief goods nga na naa.
Oh, diha man po yun nanghatag.
Ah,
Sa di,
mga cash assistance naa ba pod?
wa mo ko kadawat. Ato ra siguro ako nagubaan man ko pero wa ko kadawat. Wa man ko ang lista pigpihig man po.
Mao lagi pod way klarong pamamalakad.
Nasig naguba na ang bahay naho. Hindi may nag ana naman kuno po ang bahay. Nakatuglo lagi nakatugod lagi di man ako nagtukod ani hinabang man ko ni dili sa gobyerno. Kay private man ni kay individual man ang nagtabang nga kauban namo sa among relihiyon. Siya may nag-finance din sa akong bahay.
Imong pangan ya?
Rinaldo Estiliore, ma'am.
Pila imong edad?
Wala, 42.
Pila na makakatuig nagpudyo anis Punta?
Dito mis kalsada na plane nga po sa una, da, ibalhin pamiyari.
Pero Punta ra gyapon to.
Punta ra gyapon, sakop. Sakop sa Punta.
Ah. Kanang unsa po inyong mga kasinatian dani about og naa bitay mga baha? Unsa inyong pangbuhaton?
Ah, grabe kay pila ra ko puling mga panimay eh, gagmay ra kadyo, da, dali ra ma payog doon yung dagko nga baha. Mas grabe ang kuan pangitabo eh.
Katong pagbagyong Odette ya, naunsa man inyong bahay? Mao jud inyong bahay ron or bag-o ning tukod?
Bag-o rin tukod. Was out kasagaran kay mga light materials la panggamit.
Diya mabaw ra pud no.
Oo.
Diya kani wa pud ni naka kanang maglunok, wa pud ni nakuan inyong kuan na ni bahay karon.
Di na na siya kaabot ug lulok magri, di na kaabot bro. Ug bagyo kusog was out gyapon eh.
Dis aman mo dato katong bagyong Odette.
Nang safety man ang mga silingan ng mga lagbi itong pugbay kay aron di ma ko ano.
Para masimentado.
Naa pod mo'y nadawat nga mga cash assistance ya or mga relief goods gikan sa gobyerno?
Diha pero ang relief goods dali. Diha ra dali ra niabot pero ang cash assistant oh, binuwan man to.
Pero naa lagi.
Diha gamay ang kuan man ang totally damage og di
Katong nagub-an jud.
Partially.
oh dili og partially.
Ah, kamo totally.
Wa partially ra mo 3,000.
Sa gitna ng katahimikan ng dagat at alingangaw ng kawalan, may mga ina na patuloy na lumalaban. Isa na rito si Nanay Aurea, isang byuda na may apat na anak. Tatlo sa kanyang mga anak ay may kanya-kanyang pamilya na rin, ngunit gaya niya, salat rin sa kabuhayan. Ang kanyang panganay na si Kuya Arjes na noon ay malakas at masigla, ay ngayon nakaratay matapos dapuan ng malalang kondisyon sa kalusugan. May problema sa pag-iisip at tinamaan pa ng stroke. Hindi na niya maigalaw ang kalahati ng kanyang katawan at sa lahat ng bagay, si Nanay Aurea na ang inaasahan.
2005 man ko na byuda.
Unsa sa mga bagyo nga nanglabay dani, nay, kay murag
Mo lagi ang Mumbai dadto naguba nabalhin mi asal na kay ito pag audit adto. Nagbidya na naguba wa na.
naguba. Guba.
Tapi magdagat. Inig was out ito na tumba tanang mga gamit na huwa na.
Dis aman mo namakwit datong panahon no.
Giwang.
Element ay kuan eskwelahan.
Elementary eskwelahan dadto mi nabakwit inda. Malagi pagbalik na mo guba nagbayo ana. Asa ra man talang hikod wa matay juta.
Unsa kanang unsa po'y kuan ay kanang datong mga kalamidad na naa pod may nadawat nga mga relief goods or mga cash assistance gikas
Oo, naa po. Pero ang assistance kay wa mag automatic magubang bay pero na how as ato nag kuha lang mig trapal pa di may mabasa. Akat ra gitagaan ko mga totally pero gitagaan po mga ginagmay.
Partial ra injo.
Pa, wa ka sud kay matugan pa kuno grabe po mao lagi ni ko grabe po bisag partial.
Uy, Diyos.
Mga bugas ra. Mga grocery mo ra gitagaan.
Hindi madali ang araw-araw para sa isang inang mag-isang bumubuhay sa anak na may malubhang karamdaman. Hindi siya makapagsumbong sa iba pa niyang mga anak sapagkat sila man din ay kapos rin. Ngunit sa halip na paghinaan ng loob, sa tulong ng kanyang mga anak, nagpatayo pa si Nanay Aurea ng isang maliit na silungan sa mismong buhangin. Isang lugar kung saan kahit papano makalakad-lakad man lang si Kuya Arjes. Hindi man niya maigalaw ang kalahati ng katawan, basta't may sikat ng araw at hangin sa labas.
Umasa na lang si Nanay Aurea sa kung anong libreng gamot ang kayang ibigay ng health center. Kada buwan, may dumarating na health worker upang kamustahin at suriin ang kalagayan ni Kuya Arges. Sa mga bisitang iyon, dala ni Nanay Aurea ang kanyang tanong: hanggang kailan kakayanin? Pero higit pa ron, dala rin niya ang kanyang sagot. Kakayanin, basta't para sa anak. Sa kabila ng bigat na pasan-pasan, hindi sumuko si Nanay Aurea. Hindi siya tumigil, hindi siya nawala ng pag-asa. Naantig ang aming puso sa pinakitang pagsisikap at pagtitiis ni Nanay Aurea. Kung kaya't pasikretong nag-ambagan ang aming grupo, hindi bilang bayani kundi bilang kapwa. Isang munting hakbang, isang simpleng abot, upang kahit papaano'y maitawid nila ang gutom sa araw na iyon. Sa ngiti ni Nanay Aurea, kami ang tunay na nabusog. Punta Tabajan, isang tahanan sa bingit ng panganib. Isang komunidad na tila nasa dulo ng mapa, ngunit hindi dapat mailagay sa dulo ng pag-asa. Sa bawat yapak sa putikang daan, sa bawat dingding ng bahay na nilulumot ng alon at ulan, naroon ang tahimik ngunit matatag na tinig ng mga naninirahan, hindi umaangal, kundi umaasa. Tulad ni Lola Lucila, Nanay Aurea, Kuya Reynaldo at Kuya Kenneth, ang mga tinig nila'y hindi simpleng hinaing, kundi panawagan. Panawagan na sana'y mapakinggan, hindi bilang reklamo, kundi bilang patunay na sila'y nariyan, nabubuhay, nagpupunyagi. Sa bawat kwento ng pananatili, sa kabila ng panganib mula sa kalikasan, malinaw ang mensahe. Dito ang aming tahanan, hindi kami basta aalis. Sa Punta Tabajan, ang ulan hindi lamang patak mula sa langit. Ito'y paalala ng panganib at pag-asa. Sa bawat pagbuhos ng ulan, may kaba, ngunit may dasal ding baka sa likod nito'y may dumating na pag-unlad. Tulay, tahanan, ligtas na kalsada, at pagkilala. Ito ang tinig ng laylayan, parang bakawan. Marupok sa tingin, ngunit matatag sa ugat. Mahinahon pero may lakas, nakatanim sa gilid pero mahalaga sa kabuuan. Isang paalala na kahit nasa dulo sila ng tanaw, dapat silang makita, sapagkat ang bawat Pilipino, saan man naroroon, ay may karapatang marinig, maalalayan at mabigyan ng pagkakataong umasenso.